Ito naman tayo sa ibabaw ng crane. Papalitan na natin ng bagong pambelt yung radiator natin. Radiator pump. Ha?
Gilid ba?
Hindi, ang twist nimo dito.
Yung sigarilyo, sir.
Kaya babaklasin muna natin yung cover. Palit tayo ng eto, belt para sa radiator. Hinay-hinay lang, hinay-hinay. Parang kamot mo, timing yun.
Kamuta to.
Kay wala na tayo kamot lain baligya. Naglukot naman ni pagayong kable, oy.
Oo.
Irol ranig ko ano, wala ilang talantaw.
Muna gani. Eto, tiningnan natin yung kable. Inayos natin yung kable natin. Magulo. Sige. Kahit mainit, tuloy-tuloy lang. Hila, hila. Yan. Puta. Walang bindak na pagod yung mga kadete natin. Malalakas yung mga kadete natin. Kaya tawa si Kapitan, no? Pero puro malalakas yung kadete natin.
Di, tara Sir George, pwede ko nung ilak.
Sige, suot.
Suot, buknoy.
Suot sa taas.
Oh,
Oh.
oh,
Sa kasuot dayo.
Sa taas, sir.
Kasi ikaduha, ikaduha. Sa taas, ikaduha. Kay duha ra man kahok katong gamiton.
O, dili. Oh.
Oh. Dayon tuyok diretso dito.
Op, aray roy. Bira gamay noy. Sangit. Op, sige.
Nawa, kamot, sup-sup.
Op, op, op.
Op, timing lang.
Op, sige. Hinay, tulak, tulak. Okay.
Okay. Oh. Oh, diretso paingon dito. Tunol.
Arya kol. Arya!
Dua ka po sir?
Oh, dua.
Okay na.
Oh, okay na, okay na.
Tulo.
Sige, napay clam dito na.
Mura ba gyatag sir?
Oh, sige na. Pero napa. Oh, sige, butang clam.
Para sigurado, tulo jud, para sigurado.
Ay, grasa. Di ko na.
Sige lang.
Saan?
Ay lang, karon lang grasay.
Katungan ka mo na.
Gamay man.
Eh, baliktad. Eh, lala este.
Gamay di ay.
Eh, klaro ni.
Eh, neneng. Neneng aja pikiran niya.
Pagrasa nito. Ito kamon mo no, basa pa ka grasa mo mo. Ano?
Basa pa kayo man. Bago pang naka.
Oh, bago pa naka sugsug na.
Eh, pareha po na mo.
Sige lang.
Sige, hugot, hugot lang. Eh, dunga ka naman nato na.
Sige, Wala, palit ang mga us ka sako.
Kontak. Dua ka po.
Dua ra dai. Siguro us ka sako.
Ito, tatanggalin natin yung pinakadugtong niya. one hundred twenty-nine meters ito. Ayan. Eh, yung pinakapogi naming A B.
Sakit nun ha.
Tulak sa nang asa.
Ayan, tanggalin natin yung luma. Papasukan natin ang bagong kable. Para kung sakali mag-operation tayo, matibay na yung kable natin dahil maganda. Bago. Ito, pinasok na natin, kaibigan, yung bagong kable natin.
Sige. Oy, naipit.
Nana, clip ya mo, nana clip.
Ha?
Clam. Ana?
Oh, tayo. Batay.
Op, hinay na lang. Huwag masyadong pilitin. Dahil nag-iisa lang yung mata natin, kung matusok ng kable, mahirap na.
Masasaktan ka.
Sobrang init, mga kaibigan.
Ang lamig!
Ang lamig dito sa ibabaw ng crane. Ito, nagpalit tayo ng cable fifteen millimeter. Papalitan natin yung bagong cable. Yung pinaka boom down topping wings natin.
Hello! Shout out kay Ma'am Jaika. Ma'am, send star! Send tala! Para happy si Chip!
Yes! Dapat happy all!
Asa
Oh, Lotto! Happy all!
Hi, hi guys.
Hi guys, wala snack guys.
Mainit.
Asa
Mainit, walang coke.
Mainit. Nasa ibabaw ng crane. Nagpalit tayo ng cable.
Oy.
Yung kable ng boom up, boom down.
Mainit. Walang Red Horse.
Ay, bago.
Papalitan natin.
Lucio.
fifteen millimeter ito. Ang pinaka sukat niya.
Lucio, hila. Bago.
At one hundred twenty-nine meters.
Hoy. Ano yaon?
Dito na eh, kay bago.
Kailangan pataas. Kaya nung kam, jalan ako sa Tokyo. Kamen.
Natapos din, kaibigan, ang paglalagay namin ng cable sa aming housing drum.
Ah, dalawa. Gamitin ba na nimo? Dalo dito.
Ako.
Okay. Okay, thank you. Thank you, mon! Crane operator.
Hey, ma'am. Isda.
Thank you. Natapos din. Natapos din namin na paglagay ng kable. Andun, pinaikot na ni crane operator. Nakabunot na. Maraming salamat po.